Yan mga kabeshi, ito po ang ipapadala ko mamaya sa J&T. Maraming maraming salamat po kay Sir Edgar, kay Ma'am Vanji, kay Sir Brian, kay Ma'am Nancy. Yan. Salamat po. God bless you more and more. And nagpahabol din si Ma'am Corazon. Wow, ito po yung kay Daddy at saka kay Andres. Oh, hello. Kamusta mga kabeshi? Welcome back sa aking YouTube channel. And for today's vlog muna ako ng Urica Capsule dahil marami pong umorder sa atin. At try ko pong dagdagan yung aking bibilhin na stocks dahil very limited lang po ang stocks dito ng Urica. At yun po ay gamot para sa gout. So yan mga kabeshi, as early as 8 a.m. ako po ay pupunta na doon sa herbal store para bumili ng Urica Capsule. Let's go! Kahapon ay ako'y nagpa-reserve na, kaya lang ay wala po silang GCash. Kaya ako'y kinailangan ko pang mag-withdraw. Tiyo Kagol. Tiyo Kagol po iyon ah. Ay, at bukas na itong herbal store mga kabeshi. Ako po'y bibili na. Ayan, dito na ako sa loob. So, ako po ngayon ay nag-aantay at bali naubusan na sa bote, magsasalin pa po muna. Dito lang po ito malapit sa highway, tabing highway. At si nanay po mga kabeshi ay masama ang pakiramdam, kaya aking ibibili ng kalamansi malunggay centella. Ito po ah. At sana maging okay yung kanyang pakiramdam para maka-attend mamaya nung kay Kim na birthday. Yan mga kabeshi, ito po ang ipapadala ko mamaya sa J&T. Maraming maraming salamat po kay Sir Edgar, kay Ma'am Vanji, kay Sir Brian, kay Ma'am Nancy. Yan. Salamat po. God bless you more and more. And nagpahabol din si Ma'am Corazon. So ayan mga kabeshi, nabili na po natin. At ako po ay pauwi na. So ayan mga kabeshi, tayo po ay pauwi na. Pauwi na po tayo at nakabili na tayo sa herbal store.
At bumili rin ako ng sentela ni Nanay. Ayan si Nanay po. Nagkape ka na po, Nanay?
Oo.
Ay, eto po mayroon akong binili na sintela para po sa inyo. Si Nanay ay okay naman po siya ay kaya lang ay
Wow, salamat. At ako'y masama ang pakiramdam. Eh, tama-tama at ako'y may
tama-tama.
titimplahin.
Yes. At ako'y may mga pa-order, Nanay, na mga Urica.
Ah.
Palambing si Andres. Okay, let's go up na. Papaliguan na. Tayo paalis na. Oo, dito meron. Ako po'y dadaan dito at magpapahabol ulit ako sa herbal. Wow! Favorite po ni Andres. Laging nakawaw dito sa ilog. Yes.
Ilan na ipapadala mo, mami?
At, ha?
Ilan ang ipapadala mo sa J&T?
Ang pinadagdag ko? Ah, dalawang order.
Nakabook na, hindi pa?
Nakabook na. So mga kabeshi, umorder pa ulit ako. At nagkulang pala ako, Daddy, kaya
Yung in-order mo na apat ay kulang pa.
ay pito iyon, Daddy.
Maraming umorder.
Pito. Nagpa-add pa ako ng dalawa pa. Nagkaubusan.
Ah, pito yung kanina.
<laughs> Oo.
Ay, ubos pa ng
Oo.
Ang dami agad umorder nung malamang may available na.
Oo. May stock, oo. So yun, Daddy, nagpa-add pa ako ng karagdagan doon sa aking laging kausap doon. Kay Auntie. Na, hindi ko nakuha yung kanyang pangalan. Salamat po sa lahat ng umu-order ng Urica Capsule. Ayan mga kabeshi, andito lang po kami sa J&T. At ako nga po ay may ipapadala. Bound to Sir Brian ay Manila. Ito po ay kay Sir Brian, bound to Sampaloc, Manila. At yung isa naman ay kay Ma'am Nancy, bound to Bocaue, Bulacan. Salamat po.
1 hour later.
Mga kabeshis. So yun mga kabeshis, dumaan po kami dito ngayon sa SAKADA. Ito yung bagong food hub dito sa Infanta. At umorder ako nitong pork bento. Samgyup bento meals yan. So, ito ay pork, may kimchi, tapos ay may cucumber at extra mayo. May extra pork po on the side. Masarap po siya. Si Andres na may in-order ko ng mami at si Bobby. Si Bobby po ay pinapakain na ni Daddy at si Bobby mahilig sa rice kaya siya plain rice lang at saka sabaw. At yung kay Daddy ay chicken wings.
Baka kaya okay na iyon.
Baka. Under Janet na name, Lucky's. Magkalaro po si Andres. Lucky's Unlimited yung name nung ano store. Iyon ay 4 pieces na chicken wings.
Ikaw lahat ng maipakita.
So yan mga kabeshis, kain po tayo. Tikman na natin itong kimchi.
Yes.
Naka-chopstick pala ako dito. Sarap po.
Favorite din naman ni Bobby.
<laughs> Sabi ni Daddy maganda daw po pala dito. Kami dito yung nakalupagi.
Okay, pupuntahan ko. Ang luckiest. Si Andres, mami, ha?
Andres, halika dito. Andres! Ito po ay maanghang. Kaya ang order ko kay Andres ay iba. May langaw na pasaliw-saliw dito sa akin. <laughs> May kinakitang kamag-anak si Daddy, pinsan niya.
<laughs>
Sige po, kain po tayo mga kabeshis.
Bye-bye. Andres is excited. Are you happy, Andres?
So yan. Wow, ito po yung kay Daddy at saka kay Andres.
Ah, hindi ako nakakuha ng kutsara.
Baka may kailangan mo ng gloves na puti. Meron sila doon. Kahit wala kang kutsara.
Hawak ka, mami, kay Bobby.
Kapag minsan pala dito may live band at may stage. Ito si Bobby. Subuan ko ulit. <laughs> Madami po ang serving na itong ano binili ko na bento. Sarap. Sabaw ni Bobby. Sarap yung ano na.
Wala na raw.
Ah, wala na.
Ito na po yung sa akin in order ni Mami Janet. Oh, thank you, Mami. Ihiwalay ko na ito isa kay Ayi.
Oo.
Ipakita mo.
Wow, binigyan na ni Daddy ng chicken. Andres, chicken! Huwag mo na akong lagyan, Dad. Marami ako.
Hayaan mo.
Ay, kuha ka ng ulam ko. Madami.
It's okay.
Ako'y nadadamihan sa serving. Kain po tayo. Nag-pray na kami. Kamusta, Daddy?
Sarap naman.
<laughs> May sausawan ka pa, oh. Butit na andun na nang pumunta ka. Ang daming order sa kanila.
Sabi ni Daddy ay mabuti daw at may ganito ng Infanta at parang food park naman. Kung si Andres ay busy-busy sa paglalaro, itong isa ay busy sa pagkain. Talaga naman. Ayan mga kabeshi, tapos na po kaming kumain. At nag-aantay na sa akin yung mag-aama. Kami po ay pauwi na. Salamat po sa inyong panonood sa aming YouTube channel. Continue to like and subscribe. Bye-bye!
Taste and see that the Lord is good, blessed is the one who takes refuge in him. Psalms 34:2 8 Niv.